Sila ho akong, gaba kay ako lang nung anak, pero laing tao. Inday, tapos si Baste. Okay lang.
So again, you're endorsing Franco Tito.
Siya may naaron lang alag mo endorse ko sa wa. Mo bitaw dengan siguro ni siya kay magpa-endorse. Di endorse. Dili ani ni kay kanang di ana na okay lang. Alam mo pareho man tag kagikan ba? Nagsugod tag kapobrehon. So walay problema pagsabot nato sa problema sila. All you have to do is unsay dagana nimo?